Sige, magtapatan na tayo. Napansin mo na ba kung paanong may ilang tao na mahilig sumubok ng pasensya mo? Yung bigla na lang sisingit sa usapan, magpaparinig, o uunahin ang sarili habang minamaliit ang oras at damdamin mo. At parang inaasahan pang ngumiti ka na lang at palampasin yon, hindi na ngayon. Kung sawa ka na sa mga taong walang galang sa'yo, para sa'yo ito. Ngayon pag-uusapan natin ang ilang prangkang at baka medyo nakakagulat na paraan para harapin ang kawalang-galang nang hindi nawawala sa ayos at hindi kailangang isuko ang dignidad mo. Kaya humanda ka. Pagkatapos nito, alam mo na kung paano itatakda ang hangganan at ipakita sa kanila kung hanggang saan lang sila. Tara, simulan na natin. Isa, ang walang imik na titig. Baka iniisip mo, titingin lang? Yun na yun. Oo, totoo yan. Maniwala ka sa akin. Kapag may taong bastos o lantaran kang ginagawang walang galang, walang mas epektibo kundi ang isang mahaba, kalmado, at walang reaksyong titig. Bakit ito gumagana? Kasi ang mga taong walang respeto, karaniwang naghahanap ng reaksyon. Gusto nilang mapikon ka, magmukha kang defensive, o masira ang loob mo. Gusto nilang hilahin ka sa drama nila para maramdaman mong maliit ka. Pero kapag tumitig ka lang, walang salita, walang galaw, baliktad bigla ang sitwasyon. Ikaw na ang may hawak ng kontrol. Alam ko parang passive-aggressive, pero wag mo agad husgahan. May kakaibang dating yung hindi mo sila binibigyan ng reaksyong inaasahan nila. Sa isang tahimik pero matatag na titig, parang sinasabi mong, hindi ako makikisayaw sa drama mo. Isang simpleng paraan para kunin muli ang respeto at kapangyarihan mo, kahit wala kang sabihin. May pagkakataon na gumana ito ng sobrang husay. Nasa isang meeting ako noon, maraming tao. May isang lalaking panay ang pagsingit sa akin. Wala pang tatlong salita, sasalubungan na ng sarili niyang opinyon. Alam mo yung tipo, maingay, mayabang, feeling siya lang ang matalino sa kwarto. Una, sinubukan kong maging magalang, nagpasintabi, sumingit pabalik, pero wala, tuloy-tuloy pa rin siya. Hanggang sa napuno na ako. Umupo ako ng maayos, tumiklop ng braso, at tumitig sa kanya.
Walang kibot, walang reaksyon, 5 segundo lang pero ramdam ang tensyon. Tapos, ayun na, napatingin ang iba, napansin ng lahat. Bigla siyang nataranta, nauutal, hindi na siya makatingin sa akin. At simula noon, hindi na niya ako inistorbo. Parang doon niya lang naisip, ay, hindi pala ako pwedeng umastang basta-basta sa taong to. Minsan, hindi mo na kailangang magsalita para ipakita kung sino ka. Pero higit pa ito sa simpleng power move. Ang tahimik na titig ay paalala para sa kanila at para sa sarili mo na hindi mo kailangang sumabay sa gulo ng iba. Hindi mo kailangang magpaliwanag sa taong hindi naman marunong rumespeto. Hindi mo kailangang bumaba sa antas nila para ipagtanggol ang sarili mo. Lalo na sa kultura natin, kung saan madalas tayong iwas sa gulo, minsan natututo tayong tiisin na lang ang kawalang-galang para lang di na lumaki ang issue. Pero ang totoo, ang tahimik na titig ay hindi kabastusan. Ito'y pagkontrol sa sarili. Isang uri ng katahimikan na may lakas at higit sa lahat, ito'y paraan ng pagpapakita ng accountability. Yung mga taong sanay mambastos, kadalasan hindi na nila namamalayan. Walang sumisita, walang humaharap. Pero kapag tumitig ka lang, para mo na ring sinabing, tingnan mo sarili mo. At kadalasan, hindi nila gusto ang makikita nila. Kaya ito epektibo. Ang hindi alam ng iba, sa bawat titig na yon, ikaw rin mismo ang lumalakas. Mas lalo mong naaalala kung sino ka, na hindi ka madaling yuyuko, na hindi ka basta-basta matitinag. Dati ako yung tipong tatawa-tawa lang sa bastos na biro o magpapaliwanag pa kahit mali na yung tanong. Pero sa totoo lang, nakakapagod, nakakapanghina, hanggang natutunan kong tumahimik na lang at tumitig. Nakakagulat, pero yun ang naging panlaban ko. Tahimik, pero malakas. Para siyang deklarasyon, hindi mo ako kayang babuyin ng basta-basta. Kaya kung may nananadyang bastusin ka, subukan mo. Titigan mo lang. Hayaan mong maramdaman nila ang bigat ng katahimikan mo. Magugulat ka kung gaano sila mauurong at kung gaano ka lalakas. Ang tahimik na titig ay parang sinasabi, mahal ko ang sarili ko at hindi ako sasama sa gulo mo.
At sa mundong puno ng ingay, minsan ang katahimikan ang pinakamatinding sagot. Adi, dalawa, gamitin ang katahimikan bilang sagot. May isa akong sikreto na madalas hindi napapansin pero sobrang lakas ng dating: katahimikan. Kapag may nanira o nambastos sa'yo, minsan ang pinakamakapangyarihang sagot ay ang walang sagot. Alam ko iniisip mo, pero di ba parang hinayaan mo lang sila? Parang pinabayaan mo. Pero ito ang totoo. Ang katahimikan ay hindi kahinaan. Isa itong matatag na desisyon. At sa maraming pagkakataon, ito ang pinakamalakas at pinakamatapang mong pwedeng sabihin nang hindi ka nagsasalita. Kapag may nagtapon ng negatibong salita sa'yo, layunin nilang hilahin ka sa gulo nila. Gusto nilang mapikon ka, magpaliwanag o makipagsagutan. Pero kapag hindi ka pumatol, kapag hinayaan mong lumutang ang mga salita nila sa ere ng walang tugon, mapipilitan silang harapin ang sarili nilang asal. At yung katahimikang yon, nakabibingi. Bakit ito epektibo? Kasi ang mga taong bastos, sanay silang may sagot, may komento, may laban. Gusto nila ng drama. Pero kapag pinili mong manahimik, parang sinasabi mong, hindi mo ako kayang kontrolin, hindi ako susuko sa enerhiyang dala mo. Hindi ka nakikipagtalo, pero malinaw ang mensahe. Hindi ako para sa laro mo. Naalala ko may isang tao dati na mahilig magparinig, yung tipong kunwari biro, pero may turok ng insulto. Isang araw nagbitaw siya ng komentong wala sa lugar tungkol sa trabaho ko. Dati siguro sasagutin ko yon o magpapaliwanag pa. Pero sa pagkakataong yon, tumitig lang ako. Tinaasan ko lang siya ng kilay at tumahimik. Pinabayaan ko yung sinabi niya na parang wala lang. Wala akong sinabi. At ayon, nataranta siya. Napatingin sa akin, napayuko, tapos bigla na lang lumihis ang usapan. Yun na rin ang huling beses na sinubukan niyang gawin yon sa akin. Doon niya siguro na-realize, wala pala akong makukuhang reaksyon sa kanya. At yan ang ganda ng katahimikan. Tinatanggal mo ang atensyon na hinahanap ng kawalang-galang. Mas malalim pa diyan, ang katahimikan ay pagpili sa sarili mo. Para mo na ring sinabing, mas mahalaga ang kapayapaan ko kaysa sa opinyon mo sa akin.
At sa totoo lang, yun ay isang uri ng kapangyarihan. Madalas kasi, pakiramdam natin kailangan nating sumagot, magpaliwanag, o ipagtanggol ang sarili natin, kahit sa mga taong wala namang balak rumespeto sa atin. Pero kapag pinili mong manahimik, tinatanggihan mong makisali sa laro nila. Hindi mo na kailangan ng mahabang paliwanag. Hindi mo na kailangan ipilit ang sarili mo sa taong hindi marunong makinig. At higit pa sa paghawak ng sitwasyon, ito'y tungkol sa pagbawi ng enerhiya mo. Para kang may sariling filter, hindi mo na pinapapasok ang negatibong enerhiya sa loob ng mundo mo. Sa sandaling matutunan mong hindi kailangang sagutin ang bawat patama, mas gumagaan ang loob, hindi mo na binibigyan ng access ang ibang tao sa emosyon mo. Mas nabubuhay ka sa sarili mong terms. Aaminin ko, hindi naging madali para sa akin ang matutong manahimik. Dati, iniisip ko na kapag hindi ako sumagot, mukha akong mahina. Pero napansin ko, tuwing pinapatulan ko ang mga taong walang respeto, ako rin ang nauubos. Ako rin ang nauubusan ng pasensya at lakas. Pero nung natutunan kong kimkimin na lang, na hayaang lumampas ang salita nila na parang hangin, doon ako nagsimulang lumakas. Sa bawat katahimikan, parang unti-unti kong binabawi ang lakas ko. Kaya ito ang hamon ko sa'yo. Sa susunod na may mambastos, huminga ka ng malalim. Tumitig ka lang, huwag kang magsalita. Hayaan mong ang katahimikan mo ang magsalita para sa'yo. Baka magulat ka. Hindi lang sila ang maiilang, kundi ikaw rin mismo ang makakaramdam ng ginhawa at lakas. Gamitin ang katahimikan bilang sagot, dahil minsan ang pinakamalakas mong pwedeng sabihin ay ang hindi pagsasalita. Tatlo, tigilan mo na ang pagpapaliwanag ng mga desisyon mo. Tapat tayo sa isa't isa. Ito ang masakit pero totoo. Tigilan mo na ang pagpapaliwanag ng mga desisyon mo sa buhay. Ilang beses ka nang nagdesisyon para sa sarili mo. Tapos biglang may magtatanong, bakit yan ang pinili mo? Bakit di ka sumama? Bakit mo tinanggap yang trabaho? Para bang may karapatan silang malaman ang dahilan ng bawat galaw mo. Pero ang totoo, wala silang karapatan. Ang mga desisyon mo ay desisyon mo. Hindi mo kailangang magpaliwanag kung paano mo pinipili mabuhay. Madalas, yung mga nagtatanong, hindi naman talaga gustong umunawa, gusto lang kumontra, punahin, o ipadama sa'yo na mali ka para mas gumaan ang pakiramdam nila sa sarili nila.
Pero sa oras na tumigil ka sa kakapaliwanag, binabawi mo ang kapangyarihan mo. Ipinapakita mong hindi bukas sa opinyon ng iba ang personal mong landas. Minsan ang totoo, ang pagdududa nila ay dahil nahihirapan silang tanggapin ang tapang mo. Baka ginagawa mo ang bagay na sila mismo ay takot subukan. Baka yung pagiging malaya mo ay nagbibigay sa kanila ng discomfort. Pero tandaan mo, problema nila yan, hindi sa'yo. Naalala ko nung iniwan ko ang isang stable na trabaho para sundan ang bagay na tunay kong gusto. Parang ang daming nag-akala na nasisiraan ako ng bait. "Bakit mo iiwan yung sigurado na?" tanong nila. Noong una, paliwanag ako ng paliwanag. Sinasabi ko na may plano ako, na hinahanap ko ang fulfillment. Pero kahit gaano ako kahaba magsalita, parang hindi sapat. Mas lalo lang silang nagtatanong. Hanggang sa isang araw, sinagot ko lang ng "kasi gusto ko." Walang mahabang kwento, walang depensa, at ang sarap sa pakiramdam. Tahimik sila. At sa katahimikang yon, mas maraming sinabi kaysa sa kahit anong paliwanag. Sa paglaon, tumigil na rin sila sa kakatanong. Yan ang ganda ng pagtigil sa pagpapaliwanag. Nakakagaan yung enerhiyang dati mong ginagamit para ipagtanggol ang sarili mo. Nagagamit mo na ngayon sa pagbuo ng buhay na gusto mo. Kapag hindi ka na naghahanap ng approval ng iba, mas nagiging buo ka sa sarili mong paninindigan. Ang mga taong kumpiyansa sa sarili, hindi mahilig magpaliwanag. Kasi alam nilang ang tanging pahintulot na mahalaga ay galing sa sarili nila. Dati, para akong may PowerPoint sa bawat desisyon ko. Lahat ipapaliwanag, lahat idedepensa. Pero napansin ko ang ending, ako rin ang napapaisip kung tama nga ba ako. Ngayon, kapag may nagtanong, simple lang ang sagot ko. At kapag kinulit pa, ngingitian ko lang at magpapatuloy sa araw ko. Mas gumaan ang buhay ko nang piliin kong magtiwala sa sarili ko kaysa magpaliwanag sa iba. Kaya ito ang hamon ko sa'yo. Sa susunod na may kumuwestiyon sa mga pinili mo, huwag mong ipaliwanag. Sabihin mo lang, "Kasi gusto ko." At hayaan mong yun lang ang sapat. Mas magiging matatag ka, mas panatag, at mas may kontrol sa sarili mong kwento. Dahil ang mga desisyon mo ay may halaga. Dahil ikaw mismo ang pumili niyon. 4. Matutong umiwas. Kapag kailangan maging totoo tayo, Minsan ang pinakamabuting gawin para sa mga taong hindi marunong rumespeto ay umiwas. Oo, pwedeng tunog masungit o malamig. Pero ito ang katotohanan. Hindi lahat ng tao karapat-dapat na laging kasama sa buhay mo. Kung may taong paulit-ulit na lumalampas sa hangganan mo, kinukuha ang lakas mo, o pinaparamdam sa iyong maliit ka, ang pinakamalusog na hakbang ay ang lumayo. Hindi ito tungkol sa galit, drama, o pagiging bastos. Ito ay tungkol sa pagpapahalaga sa sarili. Ang paglayo ay isang paraan ng pagpili kung saan mo ilalaan ang enerhiya mo. Proteksyon ito para sa sarili mong kapayapaan. Isipin mo ang buhay mo bilang isang eksklusibong club. Hindi lahat pwedeng bigyan ng VIP pass. Kung ang isang tao puro puna, inggit, o negatibidad lang ang dala, bakit mo pa siya palalapitin? Ang distansya ay nagbibigay linaw. Kapag may espasyo ka, mas nakikita mo kung gaano kabigat ang epekto ng presensya ng isang tao. Dati, may kaibigan ako na parang laging may banat tungkol sa trabaho ko, sa mga relasyon ko, pati sa music na gusto ko. Akala ko nung una, ako lang ang nagiging sensitive. Pero habang tumatagal, parang laging may kasunod na biro na mas masakit pa sa totoo. Kaya tahimik akong lumayo. Walang away, walang drama. Simple lang. Hindi ko na siya gaanong kinakausap, hindi na kami madalas magkita. At habang lumalayo ako, mas gumagaan ang pakiramdam ko. Doon ko napagtanto. Karapat dapat ako sa mas maayos. May mga tao na mag-iisip na ang pagdistansya ay pagiging makasarili, lalo na kung pamilya o matagal ng kaibigan. Pero tandaan mo, ang pagprotekta sa sarili mong kapayapaan ay hindi pagiging makasarili. Ito ay kailangan. Hindi ka narito para maging shock absorber ng damdamin ng iba o para laging magpaliwanag sa mga taong hindi naman nakikinig. Minsan, ang pinakamatinong tugon ay ang tumalikod ng tahimik. Ang pagdistansya ay uri ng pagrespeto sa sarili. Para mong sinasabi, mahalaga ako. At ang maganda dito, habang binibigyan mo ng espasyo ang sarili mo, mas binubuksan mo ang pinto para sa mga taong tunay na sumusuporta, nakikinig at nagtataas sa'yo. Dati may guilt akong nararamdaman sa paglayo. Baka isipin ng iba na wala akong pakialam o na sobrang balat sibuyas ako. Pero natutunan kong hindi ito tungkol sa paglayo sa tao, kundi sa paglapit sa sarili kong paglago. Kaya ito ang hamon ko sa iyo. Isipin mong mabuti. Sino sa buhay mo ang palaging nagpaparamdam ng bigat, kulang sa respeto, o hindi ka talaga nakikita?
Tanungin mo ang sarili mo. Kailangan ba talaga nila ng ganito kalaking access sa buhay mo? 5. Iangat mo ang iyong ulo. Sige, pag-usapan natin yung isang timeless na payo na laging swak sa kahit anong panahon, yung simpleng pero makapangyarihang gawin. Iangat mo ang iyong ulo. Alam ko parang cliche ito minsan, pero sa totoo lang, napakahalaga nito lalo na kapag may mga taong walang respeto sa'yo. Ganito yan. Kapag may taong bastos o walang respeto, gusto nilang pakiramdam mo'y maliit ka. Gusto nilang magduda ka sa sarili mo, paluhurin ang mga mata mo, at tila maglaho ka sa sarili mo. Pero kapag matapang kang tumayo at iangat ang iyong ulo, nagpapahiwatig ka ng hindi kailangan ng salita. Alam ko kung sino ako at wala kang magagawa para pababain ako. Ang lakas nito. Nakakainis ang kumpiyansa, lalo na sa mga taong sanay magmaliit ng iba. Bakit? Kasi naniniwala sila na may kontrol sila sa'yo sa pamamagitan ng mga sinasabi o ginagawa nila. Pero kapag hindi mo pinapayagan na makaapekto ang kawalang-galang nila sa'yo at literal kang tumatayo ng matangkad, pinapakita mo sa kanila na wala silang kapangyarihan na sirain ka. Hindi ka basta-basta matitinag. Yung mga taong gusto lang mang-api ay hindi nila alam paano harapin yan. Naguguluhan sila, parang nawawala sila sa balance, at nagdududa sila sa sarili nilang kapangyarihan, hindi sa'yo. Naalala ko nung minsan, may isang tao na palaging may maliliit na insulto sa tuwing magkikita kami. Alam mo yung tipo na laging may ngiti na parang may tinatago at mga biro na mas masakit pa kaysa sa sinabi. Dati, sinisikap kong huwag pansinin pero totoo, naapektuhan talaga ako. Naging ayaw ko na nga sumama sa kanila kasi feeling ko, kailangan kong ipagtanggol ang sarili ko palagi. Pero isang araw nagdesisyon akong tapusin yan. Dumating ako, nakataas ang mga balikat, mataas ang ulo. Tuwing may sasabihin silang hindi maganda, titigan ko lang sila, ngumiti, at tuloy lang sa ginagawa ko na parang wala lang. At alam mo, unti-unti silang huminto. Parang na-realize nila na hindi na ako naapektuhan. Nalampas na ako sa ganoong mga drama. Nawala yung lakas nila. May kakaibang karisma ang taong matapang mag-angat ng ulo. Para siyang invisible shield na nagsasabing, hindi ako basta-basta matitinag. Ngayon ito ang medyo mahirap. Yung mga taong walang respeto madalas ay naiinis sa taong kumpiyansa.
Nakakalito ito sa kanila kasi gusto nilang isipin na nasa itaas sila, na may hawak silang laban sa'yo. Pero kapag matapang kang lumakad at nagpakita ng kumpiyansa, sinisira mo yung kwento nila. Para sa kanila, parang insulto yan. Hindi laging alam ng lipunan kung paano harapin ang mga taong walang takot sa sarili nila. Lalo na kapag hindi nila hinahayaan ang negatibidad ng iba na maimpluwensyahan sila. At syempre, minsan, kaya ito nagiging dahilan para maging target ka. Pero ito ang mahalaga. Ang pag-angat ng ulo ay tungkol sa'yo, hindi sa kanila. Tungkol to sa pamumuhay na alam mo ang iyong halaga, na wala kang kailangang patunayan. At minsan, para itong isang rebolusyonaryong paraan ng pagpapakita ng respeto sa sarili. Kapag matapang kang mag-angat ng ulo, nagsasabi ka na mahalaga ka, karapat-dapat sa respeto, at sapat na sapat ka na. At yung pinakamalalim na aral dito, hindi mo kailangang hingiin sa iba ang halaga mo. Kailangan mo itong ipagmalaki sa sarili mo. Kahit anong sabihin o isipin ng iba, lumalakad ka sa buhay na parang dala mo na ang lahat ng kailangan mo dahil dala mo nga. Ang pag-angat ng ulo ay paalala na ikaw ang bida sa kwento mo. Walang opinyon ng iba ang may karapatang pababain ka. Ang ganda pa nito, habang paulit-ulit mong ginagawa to, hindi na gaanong nakakaapekto sa iyo ang kawalang-galang ng iba. Sobrang abala ka sa sariling landas mo. Sobrang tiwala sa sarili mo para magpaapekto sa kahit kanino. Hindi ito agad naging natural sa akin. Dati, ako yung tipong nakukuyukot, iwas tumingin sa mata, at pilit na nagtatago kapag may kritisismo o pagbibigay mali. Mas ligtas na parang mawala sa paningin. Pero habang tumatagal, napansin ko na tuwing itinatataas ko ang ulo ko, tuwing hindi ko pinapayagang pasukin ng negativity ang puso ko, lalo akong lumalakas. Parang pinapaalala ko sa sarili ko na hindi ko kailangan ng approval ng iba para maramdaman ang sariling halaga. Pwede akong tumayo ng buong taas sa sarili kong pagkatao.